Magandang araw po mga ka-A-Rides. Meron na naman pong uh, kumasa sa ating uh, challenge, yung uh, Utusan Mo Ako Challenge, para maipaabot ko po yung uh, tulong nyo. Uh, meron po sa ating uh, nagpadalang uh, three five. Bali pito po katao yung uh, bibigyan natin ng uh, tigpa five hundred. Bali panoorin nyo po hanggang dulo para malaman nyo kung kanino po galing yung uh, tulong. Isa po siyang uh, O F W. Maraming salamat po.
Fran, salamat bibi. Tatao mo sa kuya na five hundred na tabang. Nakaabot man sa kuya. Hali kay Kagawad Alden. Salamat lang bibi ko. Sa padala mo sa akin, tabang mo. Dakula naman ini sa kuya, bibi. Ang tabang mo, makabakal ako ng bulong ko nagkaapo. Kaya ako kuya. Salamat lang na maray, bibi. Franz, salamat lang na maray talaga.
Salamat Francia sa tabang mong kwarta na itinao ni Alden digdi sa harong ko. Kaya ako nagpapasalamat sa imo ta kami inabot kaning disgrasya kaning panahon ning kalamidad. Yung kamugtakan mi digdi. Kung matabagan mo kunya ako nako, garaba nga ni ang harong ko. Kaya salamat na maray sa imo kan itinao mo sa kong tabang.
Iyo, si Manoy Erning po pala, naputulan po ning bitis. Ta, ano, diabetes, ano?
Diabetes.
Diabetes. Ngunyan, nagibo po siya ning ano, uh, itong improvise lang na leg para makalakaw siya. Sa, si mga gusto pong magtabang sa iya, na magkaigwa pong prosthetic leg, leg po ang apod garo kayan, uh, i-message nyo na lang po ako para po uh, kung igwa po kamong uh, maitabang na arog po kaning itong ano, prosthetic leg, ano po. Ayun po. Salamat po.
Salamat na maray. Natabangan mo ako. Tayo na ang sitwasyon ko nga niyo. Nahilo nga niyo. Ta, grabing maray ang kapagalan ko. Na, uh, kaya naghirig na ako din.
Ito, natatapos pa lang po kaya ang, bay, ang baha digdi.
Kulang ako sa turo. Oo. Iyo, ito mga mga gamit ko.
Kaya yun eh.
Linga, taday po, ano, si...
Sulong buhay man po kay ni si Manay Arceli. Kaya siya lang solo naghihiro digdi.
Kaya mayo, may liba, ma, salamat na maray sa tabang mo. Ta, nakulang tabang niyo. Salamat na maray. Manak. Oh.
Ma- maraming salamat po, Manay Francia, sa tabang mo po digdi. Digdi. Sa tabang mo po digdi. Salamat po.
Maraming salamat po, Manay Francia, sa tabang po sa harong sa pagpako.
Tabang.
Yeah, salamat na po, Manay.
Salamat uh, insan na panak sa tinao mo sa muyang ayuda. Dahil sa ngunyan, kaipuhan mi talaga ang tabang nindo. Salamat na maray.
Lalo na ngunyan ta inagihan kita ning kalamidad, ano.
Mm, lalo na ngunyan ta inagihan kaming kalamidad, kaipuhan maray ang tabang nindo. Salamat po.
Salamat po, Manay Panak. Mayo po kaya si Papa tapos si Mama, kaya po ako nag-receive. Papaabot ko na lang po.
Salamat na po, Manay.
Salamat pong maray.
Salamat po sa tinao mong tabang na ano, dako lang tabang na po niya sa moya ta. Ninagyan po kami giyon ning araw katong di man po inasa na dako lang baha. Salamat po maray.